Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre, bago po tayo magpatuloy, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At gayon din po sa ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasubaybay, tumututok at lagi pong nag-aabang sa mga videos na pinaglalabas po natin dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, sa mga bago din po nating mga subscribers na kung saan naway makasama po natin sila o kayo sa bawat araw po na tayo po ay may tinatalakay dito po sa ating programang Civilian Anti-Crime Group Epifaniolabrador. At sana ho, doon po sa mga kaibigan ninyo, kamag-anak ninyo, kapatid ninyo, magulang ninyo, o anuman na mayroong relasyon sa inyo, eh sana ho, i-share nyo na lang ho sa kanila nang sa ganun ho, ay marami po tayo na makikipaglaban po sa mga politikong korap na umaabuso po sa kanilang mga kapangyarihan na kung saan ginagamit po nila sa kasamaan. Kaya mga kababayan, isa din po sa inihiling ko na sana ho, suportahan din po ninyo ang ating programa doon sa kabilang channel ho natin sa Epifaniolabrador The Extreme Commentator. At doon po mapapanood din po ninyo yung ating mga usapin na kung saan tinatalakay din po natin doon yung mga mahalagang bagay na dapat ho o mahalagang mga pangyayari na dapat ho malaman ng ating mga kababayan. Na kung saan ho binibigyan ho natin ng reaksyon. At syempre, bago ang lahat, bago tayo dumako sa ating pag-uusapan, eh binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander, Roldan Dumdum. Marahil ay marami nagtataka kung bakit wala muna tayong background. Sinadya ko po to, mga minamahal ko mga kababayan, ng medyo mabago naman ng konti. Dahil po sa kahilingan din po ng ating mga kababayan, dahil mahal ko ang ating mga subscribers, pinagbibigyan ho natin sila sa, hindi naman ho malaking bagay ito para sa akin. Ang importante ho ay tayo ho ay nagkakaunawaan, nagkakaintindihan, at napaka-importante din na maunawaan nyo talaga yung bawat sinasabi ko po dito nang sa ganun, eh hindi po kayo magulumihanan. No? Okay, sa araw pong ito mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan po natin ang kalagayan ng ating bansa sa pamumuno po ng bagong administrasyon na kung saan si Bongbong Marcos na po ang ating Pangulo. At gusto ko rin pong pag-usapan natin itong dalawang tao na naging Pangulo ng ating bansa. At gusto ko pong pag-usapan na din natin kung sino sa kanila ang totoo sa kanilang mga pangako o mga salita. At syempre, gusto ko rin po na pag-usapan natin kung sino sa kanila ang tunay na makatao at makabayan. Alam niyo po mga kababayan, minabuti ko pong pag-usapan natin ito nang sa gayon, mabuksan po ang kaisipan ng ating mga kababayan sa katotohanan na dapat malaman ng ating mga kababayan, na kung saan madaling malinlang ng mga taong mapagpanggap, mga taong dahil magagaling magsalita, nagagawa nilang paniwalain ang ating mga kababayan sa kanilang mga kasinungalingan. Kaya sana po, ang hinihiling ko lang po, maging bukas po sana ang inyong mga puso't isipan sa ating pag-uusapan sa araw na ito. Nang sa ganon, maunawaan po ninyo kung bakit kailangan na mapag-usapan natin ito. Alam kong ang bawat isa sa atin ay may iniidolong politiko na kung saan gusto nating mamuno sa ating barangay, sa ating lungsod, at maging sa ating bansa. Lalo na dun sa pinakamataas na posisyon sa ating bansa gaya ng pagiging presidente. Tuwing eleksyon, nahahati ang ating mga kababayan sa napakaraming bahagi. Katulad na lamang po sa nagdaang national election, yung iba ang gusto si Lacson, yung iba ang gusto si Leni Robredo, yung iba ang gusto si Bongbong Marcos. Pero sa kabila ng lahat, iisa lang po ang pwedeng manalo. Yung taong mas binoto ng napakaraming tao. O syempre, yung binoto ng napakaraming Pilipino. Ngayon, eto po ang tanong. Porket ba binoto siya ng napakaraming tao o karamihang tao, tiyak na ba na ang taong yan ay magiging totoo sa mga pangako niya sa ating mga kababayan? Ano po ang ating kasiguraduhan? At paano natin malalaman na tama ang karamihan sa ating mga kababayan o tama sila at hindi sila nagkamali sa pagpili ng kandidato na kanilang pinili o kanilang pinaupo sa katungkulan? Kaya ako po isinama si Duterte sa usaping ito nang maunawaan po ng ating mga kababayan na napakaraming politikong sinungaling. Maliban na sinungaling, mapagpanggap at higit sa lahat, napakaraming politikong magnanakaw. Tulad ng nasabi ko, sinungaling, mapagpanggap, magnanakaw, maliban po sa tatlong katangian na to, may katangian din sila Na mas nakakatakot, yun po yung pagiging mamamatay tao nila at yung pagiging traidor nila na kung saan nag-uudyok sa kanila sa pagiging gahaman sa pera at kapangyarihan, na kung saan yang mga katangian na yan ang nakikita ko sa pagkatao ni Duterte. Pagkatao na ibang-iba sa pagkatao ni Bongbong Marcos o katangian na ibang-iba sa katangian ni Bongbong Marcos. Alam niyo po mga kababayan, sa tingin ko lang po kaya niya nasabing mahina si Marcos sa pagiging pangulo ng ating bansa dahil hindi siya katulad ni Duterte na nung panahon niya walang pwedeng magreklamo o walang pwedeng umusisa sa kakayahan niya o walang sino man ang pwedeng kumalaban sapagkat ang sino man ang gumawa ng mga nabanggit ko ay agad niyang ipapapatay gamit ang kanyang kapangyarihan, kapangyarihan na ginagamit niya para abusuhin ang ating mga kababayan o ang sinuman. Kapangyarihan na nag-alis sa kapangyarihan ng mga ahensya ng ating bansa na dapat ay pumoprotekta sa ating mga kababayan na biktima ng kanyang mga kahayupan. Kahayupan na kailanman ay hindi malilimutan ng ating mga kababayan. Sa kanyang pagiging berdugo, marami ang nahirapan, nasaktan at namatayan ng mga pamilya na walang kaalam-alam tungkol sa droga. Kaya nga para kay Duterte, napakahinang presidente si Marcos sapagkat hindi niya kayang pumatay ng mga tao. Hindi niya kayang takutin ang sino man gamit ang kanyang kapangyarihan. Tulad ng ginawa niya nung siya pa ang pangulo ng ating bansa. Para kay Duterte, napakahina ni Bongbong Marcos dahil napakarami mga pulis na ngayon na nananagot sa kanilang pang-aabuso sa ating mga kababayan na noon hinayaan niya lang o hinayaan niya lang na pumatay ng walang batayan o walang sapat na dahilan na kung saan nagmistulang mga kriminal na walang awa kung pumatay sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na inosente sa droga. Galit si Duterte kay Marcos dahil sinasawata at pinipigilan ni Marcos ang paglaganap ng korupsyon na kung saan isa sa mga nasampulan niya ay ang anak ni Duterte na kung saan tinanggal ang confidential funds dahil natuklasan na magnanakaw sa pera ng taong bayan. Galit si Duterte kay Marcos dahil nilalabanan niya ang pang-aabuso ng mga Chino o ang pananakop ng China sa sarili nating teritoryo na kung saan noong panahon ni Duterte, nung siya pa ang presidente, hinahayaan niya lang na masaktan ang ating mga Philippine Coast Guard ng mga Chino na yan. Hinahayaan niya lang na takutin, abusuhin ng mga Chino na yan ang ating Philippine Coast Guard na ngayon naman ay pinaglalaban ni Bongbong Marcos. Kaya galit na galit si Duterte. Na kung saan mga kababayan, kung maalala po ninyo, gusto pa niyang maging probinsya tayo ng China para lang sa sarili niyang interes. Nang sa ganon, hindi siya mapanagot sa lahat ng kahayupan niya at sa katrayduran niya. Galit na galit ho si Duterte kay Marcos dahil unti-unti nang nahayag sa ating mga kababayan ang ginawa nilang pagnanakaw sa pera ng ating bansa. Sa totoo lang mga kababayan, naaawa ko kay Marcos dahil siya ang kumukumpuni sa lahat ng mga kasiraan na iniwan ni Digongyo sa ating bansa. Tingnan nyo si Duterte ang nagpakasasa at nagpakasarap sa pera ng mga ninakaw niya. Samantalang si Marcos naman ngayon ang nagdurusa. Sana lang, ito lang ang panalangin ko, sana makayanan nga ni Bongbong Marcos ang lahat ng ito na kung saan siya ang sumalo. Kaya nga tulad ng sinabi ko, sana makayanan niya dahil lubog na sa kahirapan ang ating bansa. Nasa pakiwari ko, mahihirapan na makaahon sa kahirapan na ating nararanasan ngayon. Pero alam ko, kung hindi lang niya tutularan si Digongyo sa mga ginagawa ni Digongyo, maaaring maisalba pa ang ating bansa alang-alang sa kinabukasan ng ating mga kababayan at sa ating mga anak na tatahak sa susunod na henerasyon. Kaya nga po tulad ng sinabi ko mga kababayan, magpasalamat tayo at wala ng Duterte ngayon na nakaupo sa posisyon bilang presidente. Dahil kung may presidente pa rin na Duterte ngayon, malamang hindi lang 7,000 inosenteng tao ang mamamatay. Marahil mahigit pa sa 20 kalibo o libong tao ang mamamatay na inosente dahil sa kawalangyaan at sa pagiging berdugo ni Duterte na kung saan batas NPA ang kanyang ginamit, na kung saan tinapakan niya ang karapatan ng hukuman. Tinapakan niya ang karapatan ng human rights. Tinapakan niya ang karapatan ng ating mga kababayan na sumisigaw ng katarungan dahil sa mga pinaggagawa niya. Kaya nga po, buksan na po natin ang ating isipan. Si Duterte po ay tumulad kay Hitler. Si Duterte po ay tumulad kay Saddam na bandang huli nanagot. Ang isa sa kanila ay binitay dahil sa kanilang pagiging berdugo. Wala po. Wala po sa tamang kaisipan si Duterte. Wala po siya. Wala po siyang puso. Hindi siya makadiyos. Hindi siya makatao. Ibang-iba po siya kay Bongbong Marcos. Kaya mga kababayan, hindi man ako makamarcos, pero gusto ko lang pong sabihin sa inyo ang katotohanan base po sa aking nakikita at nararamdaman. Base po sa aking nakikita at nararamdaman, kaya ko po sinasabi dito sa inyo nang sa ganun, hindi na po kayo mabulag sa matatamis na salita ng mga Duterte na kung saan Punong-puno ng kabulukan. Kaya mga kababayan, doon po sa mga kababayan natin, naway lagi po namin kayo makakasama dito po sa ating programa. Hindi ko man po kayang pantayan ang ginagawa po ng ating minamahal na Ka Percy Lapid, pero sana ho, samahan niyo po ko at sana ay nakikita po tayo ng ating iniidolo na si Ka Percy Lapid na bagamat siya'y pinapatay ng mga Duterte dahil nga hinahayag niya ang lahat ng kabulukan ng mga Duterte nung panahon na siya ay buhay pa. Pero salamat at si Ka Percy Lapid ang isa sa nagbibigay sa akin ng lakas ng loob kung bakit ako nagsasalita dito alang-alang sa ating mga kababayan na nakikiisa ho sa magandang adhikain ng ating namayapang Ka Percy Lapid. Na gayon din po sa inyong lingkod ngayon, Epifaniolabrador, wala po tayong ibang iniisip kundi ang kapakanan ng ating mga kababayan. Hindi man ako makamarcos, pero gusto ko pong sabihin sa inyo ang pagkakaiba nila. Si Marcos po ay makatao. Si Marcos po ay kumikilala sa batas. Si Marcos po ay kumikilala sa karapatan ng ating mga kababayan, mahirap ka man o mayaman. Si Marcos po ay hindi pumapayag na lumaganap ang korupsyon dito sa ating bansa. Si Marcos po ay hindi pumapayag na mayroong mga tao na aabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Yun po yung kanilang pagkakaiba. Gusto ko lang pong ipakilala sa inyo na sa dalawang yun na nangako na mayroong pagbabago, mukhang makikita na ho natin kahit papaano yung tunay na pagbabago dito po kay Marcos. Yung sinasabi po ni Duterte noon na may pagbabago, hindi po yung totoo. Ang totoo po, mayroong panggagago, mayroong pagtatraidor, mayroong pagnanakaw na nagaganap, mayroong pang-aapi na nagaganap. Yun po ang katotohanan na ibang-iba naman po ngayon. Na ibang-iba naman po ngayon kay Bongbong Marcos. Kaya mga kababayan, tulad po ng sinasabi ko bago po tayo magtapos dito sa ating programa, sana po huwag niyo pong i-skip ang inyong mga ads nang sa ganun po ay makatulong po kayo sa inyong lingkod. Muli po, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.